Fish on, mga master. So, magandang umaga, mga kabanwa. So, ngayon po ay magpi-fishing tayo. Ito palang gamit kong rod, Kankik 682 UL. Saka yung reels ko ay 2000 series. Wala yung lure ko. Testing na tayo ng ating ano, fishing. Ito pala unang tapon, mga kabanwa. Low tide kasi ngayon eh. Doon tayo mamaya. Tayo natin mag high tide sa fish pond. Uy, fish on, mga master. Fish on. Ayan isda to, mga master. Grouper, mga master. Ayos na natin, mga master. Fish on, mga master, fish on. Fish on, mga master. Ah, grouper. Ito pa, mga master, huli natin. Pangalawang huli. Fish on, mga master. Malaki-laki ito, mga master. Uy, sayang. Na-unhook. Tapon na natin, baka kumagat ulit. Uy, sayang. Yun, fish on, mga master. Malapit na, kumagat pa din. Isda to, mga master, tiki. Tawag sa amin ito. Kuti-kuti. Mga master, tiki-tiki. Tawagin dito sa amin.
Fish on, mga master. Laki-laki ito, mga master. Uy, gago. Putol. Hand hook, mga master. Sayang. Laki sana. Isang taon kalahati. Fish on, mga master. Uy, sinabit. Ano, mga master? Dalawa, mga master. Dalawang kumain sa isang ano, pain. Gagi. First time. Pa. Fish on, mga master. Ito na naman, mga master, tiki. Ang bihira. Master, tiki. Tawag dito sa amin, mga master, tiki daw. Kuti-kuti. Oh, malapit na tayo dito sa fish pond. Kaskas, uy. Fish on, mga master. Fish on, mga master. Ito tayo, mga master, sa fish pond. Eh, tangina rin. Ang mga master. Nabigla ako dun. Lalim pala nito.
Ano di?
Tanggal din. Pala yung mga dating fish pond. Subukan natin, baka may kumagat.
Yun mga master, nakahuli natin kasama natin. Laloid. <laughs> Fish on mga master. Laki mga master. Rumpi. Mga master, tanggal na din natin. Gasgas. Mga master, naputol. Kabit tayo ulit ng ating line. Yung mga master, nakapagpalit na tayo ng ating ano, lure. Tsaka yung line natin. Mga master, lipat tayo ng spot. Doon tayo sa isla. Sagwan muna tayo. So mga master, hagis-hagis muna tayo dito. Baka makachamba. Fish on mga master. Walang tapon pa lang. Fish on mga master. Ah, snapper ata ito mga master. Tawag dito sa amin, silay. Ayan mga master. Dito tayo master sa spot. Hagis tayo, baka may kumagat. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on mga master. Dali yung line natin mga master. Line natin. Good size. Mga master, nakahuli si Bossing. Putian.
Casting tayo ulit mga master. Fish on mga master, fish on. Fish on mga master. Palo. Ah. Uy! Oh, tapon muna tayo. Baka makachamba. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on mga master. Ah. Kinain na ng kulapo mga master. Cigarettes. Ay. So mga master, tapos na rin tayo mag-fishing. Medyo mataas na rin kasi yung araw. Salamat sa panonood. Shoutout pala kay sir. Ipapakita ko na pala yung mga huli ko doon. God bless. So mga master, yan na pala yung mga huli natin. Mga good size na rin. Ayos din.